Kumusta kayo lahat? May booking pa? Okay pa ba kayo sa JoyRide? Okay pa? ten percent. Kumusta yung mga booking nyo? Okay naman. Booking sa kabila, kumusta? Papalakasin na natin yung Cebu at tuloy-tuloy na to. Gusto ko lang malaman ninyo lahat na yung ten percent, tuloy-tuloy na po yan. Okay? So, hindi lang yan promo. Talagang ten percent na lang. So, gusto ko lang din malaman, ano mas, mas gusto nyo? Yung twenty percent tapos may incentives tayo? Or ten percent na lang lagi? Ang tatalino nyo talaga. Kasi ganito, ten percent compare sa twenty percent na may incentives, yung incentives hindi naman yan lifetime eh. Tama? Eh yung ten percent araw-araw, bawat biyahe nyo ten percent meron, wari, sa isang biyahe nyo, isang daan sa twenty percent, may kaltas na twenty. So kung gawin natin ten percent, may incentives na kayo na sampung piso na maiiwan. Tama? So kung ang emission nyo sa isang araw na five hundred, magiging two fifty na lang yan dahil sa ten percent. So yung pinaka-incentives nyo, yun na yung two fifty. Tama? Di ba? So talagang mas maganda yung ten percent talaga. Malak- malaking tulong. Okay? So huwag kayong mag-alala. So hindi lang dyan natatapos dahil importante yung mga customer nyo. At unti-unti na rin namin pinapalakas ang customer ngayon. Kasi ganito yon, ang mindset dyan. Once na lumakas na tayo yung Cebu at dumami na kayo, dadami rin yung passenger. Doon yung mararamdaman yung sagana sa ten percent, doon yung mararamdaman yung malaking kita sa ten percent. So pag maraming rider, maraming pasahero. Tama?
Mas maliit ang komisyon, mas malaki na po ang inyong kita. Mag-ingat po lagi sa biyahe at huwag po natin kalimutan, safety is always our priority. At para naman po sa lahat ng mga new applicant na gusto mag-apply sa JoyRide M C Taxi dito sa Cebu, pwede po kayo mag-walk-in dito sa JoyRide Office, number thirteen P. Remedios Street, Mandaue City, Cebu. So andito po yung address, tignan nyo na lamang po. Simula Monday hanggang Saturday po yan, eight A M hanggang five P M po ang uh, open po ng JoyRide Cebu office natin. At huwag kayong mag-alala dahil wala po kayong babayaran kahit piso pag kayo po ay nag-apply dito sa JoyRide M C Taxi Cebu. Dahil kayo po ay bibigyan namin ng free four thousand top-up, free JoyRide jersey at free JoyRide helmet cover. At hindi lamang po yan, dahil pag ikaw ay naka seventy-five rides sa loob ng isang linggo o seven days, simula nung na-activate ka sa JoyRide M C Taxi, ikaw po ay mabibigyan ng isang JoyRide helmet. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at huwag niyo po sanang kalimutan dalhin ang inyong mga requirements katulad po ng N B I clearance, barangay clearance, O R C R, at dapat kayo po ay professional driver's license. Yun lamang po, mag-ingat po kayo lagi sa biyahe at kita-kits po tayo dito sa JoyRide Cebu office.